Ay, ano?
Ilan?
Lima. Which one, baby? This rainbow? The long one?
Ilan?
Lima.
Lima, dos, isa.
This one, baby? Ito ba yung rainbow sinasabi niyo?
Opo nga po.
One.
Sa inyo, be?
Ano?
Ciao pa mo. Ay, walang acid doon. Ano ginagawa niya sa acid? Kasi ba, may project ba sa school? Parang ganun. Ano yung lang ako? Ilan? Isa lang. Guys, ito afternoon duty na naman tayo. Fresh. Nakatulog ako ng one hour lang. At naligo at ito, duty ulit. At nakabihis tayo dahil pupunta ko naman ako ng Puregold para mag-deposit. Dahil every Monday, kailangan ko mag-deposit ng ating GCash. Opo. At kanina, nakatulog na ako. Si Indoy, inatulog din. Eh, close. Nag-close ang tindahan. So ngayon, may inaantay akong delivery kay Emilus. Ayun, wala na abutan bukas. Babalik na lang daw. Inaantay ko nga. Hindi ako makaalis kasi inaantay ko. Buti na lang, si Rebisco ah, dumating na ng hindi pa nagsasara ang Endoy. Siyempre, ang Endoy, hindi magpapalugi. Matut-idlip din siya, di ba? Hindi pwedeng ako lang, di ba? Ganun ang Endoy eh. Nakakaloka, di ba? So ngayon, antayin ko lang ang Endoy at ako naman ay sasaglit sa Puregold at dahil pa mga extracurricular na gagawin, papa-laundry, bibili ng pagkain ng pusa, mga ganun, di-deposit at mamimili ng konti sa Puregold. Oo, kasi nga ngayong Monday, eh wala tayong Super A, kaya all day duty tayo. Okay, alright. That's it, that's it. Let's go. Okay, see you later na lang.
Nangangati ang mga kamay ko ngayon. Parang makakatanggap ata ako ng bonus. Yes, sana all may bonus. Ibigay nyo na.
twenty-two thousand two hundred minus one four.
Nasa
twenty thousand eight hundred.
Oo, may bawas ka na dito.
Lang yun. Ha?
May ano ka na dito.
Yung one four lang.
Hmm. Merienda.
Thank you. Bilangin mo muna. Para sure.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Ay, ito pala. nineteen five ba? twenty-one, two, three, four, five, six, seven. Okay, thank you. Kailan na magulog ulit sa next month.
Linggo na. Sa linggo. Susunod.
Thank you.
Thank you. Kailan mo kumain, hindi na kita. Sabay na tayo. Patawain ka na naman yan.
Bonus, bonus, bonus. May bonus si Madam. May bonus si Madam. Ibigay mo na ang aming Christmas bonus.
Anak na, ito na, sige.
Pati na rin ng thirteen month. Parang okay na okay. <laughs> Nakabonus si Madam ng twenty thousand eight hundred. One, two, three. Ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Pati na din ang thirteen month pay. Parang ano, okay na okay. Yes, sana all may bonus. Nakatanggap na ba ang aking mga ka-super na mga nosbu bonus? Siyempre yung iba dyan, galing sa mga Diyosawa. Ah, ah, sana all na lang. Pero si Madam Negosyante ngayong araw na ito ay nangangati ang kamay-kamay-kamay. Dahil natanggap ko na ang aking bonus. Yes, ibigay mo na ang aking Christmas bonus. Magkano ang bonus ni Madam? Well, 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 well. Ito, aha. Ay, oo, oo, twenty thousand eight hundred. At ito yon, tchadan! Aha, mainit-init pa ang aking Christmas bonus. At itong Christmas bonus ko ay kita ng tindahan ng Rosia Minimart. Extra kita na ito ng tindahan dahil ito ay galing sa paluwagan. Yes! Ibigay mo na ang aking Christmas bonus. Oh yes, di ba? Nakabonus tayo ngayong December dahil nakasahod tayo sa paluwagan twenty thousand eight hundred sa one thousand four hundred na hulog weekly. O ngayon, meron tayong bonus. Aha, aha. O, di ba? Talagang galing na galing sa paluwagan. <laughs> Naka plastiko. O, di ba? Ayan. Ay, di ba? Ang saya ng negosyante kasi kahit papaano nakatanggap pa tayo ng bonus sa papama-, sa pamamagitan ng paghuhulog sa paluwagan. So, sinakto ko talaga siya na masahod ako ng December. So, hindi ko alam, mga March siguro kayo matatapos nito. So, sa susunod na mga week, magbabayad na lang ako kasi nakasahod na tayo. So, itong pera na ito ay talagang galing dito sa tindahan kasi dito ako kumukuha ng panghulog. So, ibig sabihin, kita na rin to ng tindahan na bonus na ng Madam Negosyante. At syempre, itong bonus na ito ay hindi din sa akin mapupunta kasi ito yung gagamitin natin ngayong December na to, pambigay ng giveaways, pambonus sa ating super assistant. Yes, kung napapanood din super assistant, absent siya today. So, bibigyan natin ng bonus. Pero syempre, secret na kung magkano. Oo, kasi pagkakasyahin lang natin ito, syempre may bibigyan pa tayo mga inaanak, mga anak, oo. Tsaka syempre, dito din tayo kukuha ng mga pang giveaway. So, mayroon pa ako naisip na bright idea na para sa ating mga loyal customers. So, ito yung ating kukunin. At syempre, para din sa tabi-tabi din, o, di, para sa future. <laughs> Para sa future, di ba? Basta dito, sa mga magulang ko, mga kapatid ko, pag nagpuntahan dito, at least meron ako maibigay. Kahit papaano, hindi sila masisiro sa akin ngayong Pasko na ito kasi meron tayo kahit papaano ay nakuhang bonus sa paluwagan. Ayun lang. So, ang bottom line dito, pag meron kang hinulog-hulog sa paluwagan, hindi rin masama, maghulog-hulog ka dyan, kung magkano, fifty a week, uh, one hundred a week. At importante, pagdating na sa December, makakasahod ka o di meron kang pera, hindi ka kawawa. <laughs> Oo, di ba? Kahit papaano, hindi naman tayo nawalan ngayong December na ito. Pero syempre, sa ating mga negosyante, ang twenty K, eh, napakaliit lang yun kasi kung bibili natin to ng alak or sigarilyo, edi kulang pa, no? Pero ito ay gagamitin nga natin pang giveaway, pang bonus, at pang sa ating pamilya, sa sarili. Aha, papariban, charot. <laughs> Kakariban lang, wag ganon, madam. Oo, tipid-tipid. Oo. O siya, o, o paburakay, ganon. O siya, alis mo ng madam negosyante, magsha-shopping na. Charot. O, bye-bye. Ayun mga ka-super, galing na ako ng Puregold. Kaso, ang B D O na cash deposit machine ay sira. Mahaba ang pila sa loob, kaya hindi na ako nakapag-deposit. Sa Puregold naman, nag-grocery lang ako, tapos pina-C O D ko bukas na lang. Ah, ah. Dahil nakabonus si Madam S T, bumili dito sa Mister Liempo ng ulam na masarap. Favorite ng Endoy. Tapos meron tayo ditong California Maki. Yes, naka-bonus ang Madam. So balik na ako sa Russia Minute.